Once a Marine, always a Marine, ang tradisyon at katapatan sa likod ng pariralang ito. Alam mo ba kung ano ang tunay na ibig sabihin ng Once a Marine, Always a Marine? Hindi lang ito simpleng linya. Ito ay isang panata, isang pagkakakilanlan na hindi kailanman nawawala. Kapag naging Marine ka, hindi lang trabaho ang pinasok mo, isang paraan ng pamumuhay. Ang disiplina, tapang, katapatan, at dangal na natutunan mo sa serbisyo ay mananatili sa puso mo habang buhay. Kahit matapos ang aktibong tungkulin, ang titulong Marine ay hindi mo kailanman mawawala. Ito ay karangalang habang panahon. Ang pariralang ito ay pinasikat ni General Louis H. Wilson Junior, ang ika twenty-six na komandant ng U S Marine Corps, nang sabihin niyang ang titulong Marine ay hindi basta pangalan. Ito ay isang ugnayan ng kapatiran at sakripisyo. Ito ay sumisimbolo ng walang hanggang tradisyon ng pagkakaisa at katapatan sa bawat Marine, aktibo man, retirado o reservist. Ang mga hirap, disiplina at diwa ng pagiging tunay na Marine ay bumubuo ng koneksyon na hindi mapuputol ng oras o distansya. Sa huli, ang Once a Marine, Always a Marine ay paalala na ang pagiging Marine ay hindi natatapos sa serbisyo. Ito ay nananatiling bahagi ng iyong pagkatao habang buhay.